Good morning, good morning. Ayan. Good morning po, good morning, good morning. Ayan po. Good morning, good morning. Ayan, good morning mga kaibigan, mga kabayan. Dito na tayo sa may, lapit na tayo sa embassy. Ayan. Grabe, ang haba pa rin. Good morning po, good morning. Hello, hello. Good morning, good morning. Hello po, good morning, good morning. Hello, ma'am. Hello po, good morning. Hello sa lahat, good morning, good morning. Hello po. Good morning po, good morning. Ayan, hanggang dulo pala ito mga kaibigan, mga kabayan, ang haba. Good morning po, good morning. Hello, hello, ayan. Ayan, hello po. Ayan. Good morning sa lahat, good morning, good morning. Ayan siya mga kaibigan, grabe dito. Ito pala yung pinakadulo na. Ayan, oh. Ay, hindi pa pala ito dulo. Good morning sa lahat, good morning, good morning. Ayan, meron dito. Ah, ang haba pa pala nito mga kaibigan, mga kabayan. Hanggang kabila pa, ayan, oh. Good morning po, good morning. Hello, hello po, good morning.
Distrito ng Cavite.
Ayan, shout out sa mga taga Cavite, shout out. Ayan mga kaibigan, mga kabayan, shout out. Ang dami. Kabilaan na po siya. Oh. Kabilaan na po. Sa dami na. Sa dami. Good morning po, good morning. Hello, hello, hello sa lahat. Good morning po, good morning. Good morning po, good morning, good morning.
Good morning. Good morning.
Good morning po, good morning, good morning.
Good morning po, good morning. Yan, kabilaan siya, mga kaibigan, mga kabayan. Grabe, ang dami. Ayan. Good morning! Hello, hello, good morning! Kabilaan siya, mga kaibigan, mga kabayan. Grabe, ang daming tao. Ayan. Good morning, good morning, good morning, good morning. Kabilaan siya, mga kaibigan, mga kabayan. Punong-puno na to sa loob.
Sige po.